Ganda. Gusto ko yung ano, lambi-lambitin. <laughs> Ay, ayun si Ella?
Ito, ila gusto mo? Jessica!
Ayaw!
Anong gusto mo dito? Ito ah.
Natin, nagdakal ata.
Kulturang Pinoy.
Bagay mo natin, Dory.
One two ninety-nine.
Magkano? Matibay yan.
How much? How much, tita?
two ninety-nine.
two ninety-nine?
Yeah.
Ayan, ang gaganda ng mga ano niyo. Oh. Ate Karen, ang ganda rin to. Ang basket. Anong gagawin? Anong gag- panggamitan niyan? Saan panggamitan? Mga accessories, gano'n. Ito, pang travel to. Oh. Yan, pang travel. Etong ano, nyog. Binibenta rin ba to? Nyog?
Oo, free yan.
Free? Ay, ang cute. Hala. Ay.
May bag.
Patignan mo kung ano magkano presyo.
How much?
Mabibili mo rin yan pag may work ka na. Antay-antay ka na lang.
Walang presyo, tita.
Sa likod, sa kabila. Ayun, oh, ayun, ayun. Oh.
one seven nine nine. Wow. One.
Ah!
Pero pretty siya.
Ang ganda.
Lalo na to, pretty. How much? one seven nine nine.
Tingnan mo yung loob niya. Tingnan mo lang. Ayan. Ito. Ang ganda na. Tingnan mo yung mga loob niya na na.
Lagyan ko ng mali.
Ay, three ninety-nine. Mahal.
Uy, nandun na naman siya.
Hindi, nagtitingin yun siya saan?
Ay!
Ate Karen, ito oh, ang ganda. Wait lang, dito ka. Oh.
Ever. We, ano,
Wait lang. Tan.
Wow, ang ganda na bag. Yan naman si ano, si Ayun.
Ang ganda. Ang ganda lahat, no?
Kasi,
Ate, Ate Karen, itulak mo na yan, oh. Mayroon siyang gulong. Dali. Um, yan, mag-vendor na tayo. Dali. <laughs> Ay, eto, pabango ng bahay. Ate, tingnan mo nga yung ba pabango ng bahay. Ayun, oh, Doctor Essential. Pa sila.
para saan ba yan?
Mag-Burger King tayo. Sabi mo, seventy-nine lang. Dito yung mga pabango ng pambahay. Ay, sa pabango ng bahay. Ate Yumi. Ate Yumi.
Kanina ko pa yan, ano.
Magkano yan? four?
Oo.
forty.
four nine nine.
five hundred na, piso na di. Pero ang ganda, magkano, magkano yan?
Ay, tingnan mo. Ito, gusto ko yan.
Kahit yung ganyan lang. Magkano ba yan?
Dito sa likod. Nandyan sa likod yung ano, presyo ata.
Ulit naman kung magkano to.
Ay, tingnan mo nga kung magkano. Bili nga tayo ng ganyan.
Pero ang ganda eh. Tignan mo kung magkano.
Mm-mm.
Sa likod. Magkano ba to?
Yan, sa likod niyan.
Ay, putang ina be. Wag na.
Magkano?
one thousand eight hundred ninety-nine.
<laughs>
Parang what yung ano.
Ah, wait lang ah.
Ganun dyan, mas mahal dyan, one nine nine nine. Tita, bro, nine nine. Eh di two K na yun.
Pero hindi naman nangungupas kaya yan?
Mahal.
Maligayang Pasko. Pasko na, Ate Karen. Merry Christmas, Ate Karen.
Ang cute
Anong gusto mong regalo?
Ikaw.
Ako? Regalo ko sa sarili ko. <laughs> Pero meron, ako din. May gusto ko rin ako. <laughs>
Hindi ko siya mapapalo.
Ay, hindi mo mababalot? <laughs> Eh, eh, hindi. Ang regalo mo lang sa akin ay kamusta mo na lang ako. Yun yun. Eh. Ay, video na ako nito eh. Ang ganda.
Ito, ma'am.
Up, okay. Maghawak ka na. Kasi babayaran natin yan. Hindi natin makauwi. Magkano yan? two thousand two hundred ninety-nine, no?
Hawakan lang, may bayad na agad.
Hindi, pag ma- <laughs>
Mabasag kasi, be.
pag <laughs> narinig mo na, Ate Karen?
Ang mahal. Hindi. Sabi kasi mama, huwag daw hawakan kasi magbabayad tayo, hindi tayo makauwi.
Ulitin mo nga na. Ah.
Ayun, oh, please, lakas.
Ah.
Tapos sabi ni Yumi, hinawakan lang, magbayad na agad. <laughs>
<laughs> Bad ka talaga kahit kailan. Parang, parang kayo lang to.
Hinawakan ko lang eh.
Hmm. Ang ganda.
Ano yun? Kay Ube yun?
Ala, andyan yung parang ballpen ni Abigail. Jane Akbangir.
Ha?
Starbucks.
Ay, nagulat ako.
Hmm.
Tapos mawala lang yan.
Magkano yan?
Hindi ah. two forty-nine. Mat, para may green din ako.
Ah, partner.
Ano talaga naman?
O, tanungin mo rin si Ate Ella kung ano rin sa kanya. Paano na lang kung mahirap ang mami ninyo? <laughs> Awan ti kwarta ko na pauyo dan. <laughs>
Tapa. Naku, masira lang.
Ano may mga keychain?
Puro lang ta, puro lang tayo, ano, ang ganda oh, ang ganda oh.
Philippines.
Keychain, magkano yung mga keychain? Keychain, keychain. Really, wait lang. Don Papa daw. Eh, ang ganda oh.
Hmm, ikaw rin naman ganito, puro ang ganda. Kita mo na dyan man, ano, ba, ano ka na? Magkano?
two nine nine nine.
two nine nine? two nine nine nine.
nine, two thousand.
three K na rin, ano? Galing na tayo abroad, di ba? Ay, hindi pala.
Pasalubong.
Hanggang airport lang pala.
Mm-hmm.
Ako. <laughs> Tsak, pinapintas. <laughs>
Salted egg potato chips daw.
Nabagan, ayun daw maganda daw. Shock ko na kay.
Ayun oh, banana chips.
<laughs>
Galing tayo ng ano eh.
Nang?
Hindi ko rin alam eh.
Nang? <laughs> Sa mundo ni Bruha.
Oh, kasoy.
Mga banana chips, oh, pampasalubong.
Magkano yun? Titignan mo sa puwitan niya natin.
Price. Price lang. Ano ito? three ninety.
Ano ba eh?
Sugar coated naman daw.
Apa yun? Ano na ata titan? Pagpagap.
Agawid mo, Jay Bangkagon.
Nagdakal.
Ay, J N T ko ah. De. Pwede yan, ate, kung ano, kung nagmamall, yung mga ano.
Pagpagap ti chichirya.
Ang zipper na ate, mat nagdikad na yan na.
Parang ganyan lang yung lock niya, oh.
Mm-mm.
Sa gitna lang.
Bibili ka na nga lang yung may zipper na. Ate, yung black, piliin mo yung black, parang maganda.
May gumatang kaya tayo pag ikati chichirya.
<laughs> Agpalengke zona.
Original. How much?
Pasalubong.
eighty-nine.
Ano nine?
Ano lang?
Nakawakan mo yung ano.
two hundred ninety-nine.
Yumi. <laughs> Nako, tingnan mo.
Wala din ako.
Nanay.
Merry Christmas.
Christmas na.
Pasko na talaga, oh.
Ayoko yung plastic eh. Maganda sa nyamat lang.
Ganda. Nay. Saan? O di, bilhin mo na lang.
Pag ganun lang.
Makulit ka pa sa makulit. Pabayaan mo na yung kulin. Sige lang, kulin, Yumi. Sabi ko sa'yo, pam pambayad natin si papa mo. Pag makabasag ka dyan. Alin? Ate ni nga Raitos, kita mo na magkano?
Saan? Ito?
Kita. Baka may tig one hundred lang.
Tikman na.
<laughs> Ala, grabe, one thousand naman.
Hindi, matagal ako dito.
Mga gold ba yan?
one thousand? eight ninety-nine, my God. Gold ba to?
Bili na lang ako sa ano, totoo.
Hindi ba ako nga, ako nangangati ako sa ano eh. Ito, two ninety-nine lang. Hindi ko, ano, hindi ko. Magkano?
Ano ba naman nito?
Ay, tunay ba to?
O bakit?
Four?
Magkano?
Siguro.
Magkano? four thousand?
Four daw. Four daw. As in, tunay na silver siguro to.
Huwag ka malikot yan.
Eh, kahit kasta, kastano, Karen.
Ay, oo.
Oo ako din eh, pero mahal. two thousand
Yung four, ay, five, magiging five nga kasi four nine nine.
Ay, ang yamutan.
Ay, tunay siguro ito ba? Tunay ito.
Ma, gusto mo to?
Ay, mga ganito ang gusto ni Abigail.
Yes. Bye-bye.